Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas 7 ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Ang bagyong Dante lumakas pa at may posibilidad na maging isang tropical storm. Isa sa dalawang LPA, may mataas ring tsansa na maging isang bagyo.
12 naman naiulat na nasawi sa pananalasa ng habagat at Crising ayon huyan sa PNP.
Lumalalang pagbaha sa Pilipinas, nangangailangan ng whole of government approach ayon sa isang senador.
Comprehensive audit naman sa flood control funds ng DPWH, Ikakasa raw ng isang neophyte lawmaker.
Ito namang apila ng kampo ni Duterte na ipagpaliban ang ruling para ho sa interim release nito, ipinababasura ng ICC prosecutor.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Balita Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ngayon mga kabrigada ng Miyerkules, July 23, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, ipinahayag ng PAGASA na patuloy pang lumalakas ang bagyong Dante at mayroong tsansa na maging isang tropical storm. Huli itong namataan mga kabrigada sa layo pong 915 kilometers silangan ng extreme northern Luzon, taglay ang lakas ng hangin na 55 kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugsong aabot sa 70 kilometers per hour na patuloy na kumikilos pahilagang kanluran sa bilis na 20 kilometers per hour. Sa kasalukuyan, wala pang direktang epekto ang bagyong Dante sa bansa. Gayunpaman, sinabi ho ng PAGASA na patuloy nitong pinalalakas ang hanging habagat. Dahil ho dito, habagat ang kasalukuyang magdadala ng maulang panahon ngayon sa ating bansa. Asahan ang mga pag-ulan sa Metro Manila, sa Benguet, Pangasinan, Tarlac, Pampanga, Bataan, Zambales, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Occidental Mindoro.
Para naman sa nalalabing bahagi ng Mimaropa, La Union, Nueva Ecija, Quezon, Camarines Sur, Catanduanes, Sorsogon, Masbate, Iloilo, Guimaras at Negros Occidental, asahan pa rin po ang paminsan-minsang pagbuhos ng ulan, dala pa rin ng habagat.
May mataas naman na tiyansa na maging ganap na bagyo na rin ang isa pong LPA na nasa loob ng PAR, kung saan ayon ho sa PAGASA, yan ay may direktang epekto sa bansa dahil sa lapit ho nito sa kalupaan. Yan ho, kabrigada, yung magdadala ng pag-ulan sa CAR, Ilocos Region, Batanes, Cagayan at Isabela. Kung sakaling maging bagyo, mga kabrigada, ay magtataas nga ho ang Tropical Cyclone Wind Signal ng PAGASA at tatawagin naman niyang Bagyong Emong. Samantala, may katamtaman naman at tiyansa na maging isang bagyo ang isa pang LPA na nasa labas ng PAR.
Brigada Balita Nationwide.
Nagpaalala naman si Senador Bong Go na maging maingat lalo't nagbabadya na naman ang masamang panahon dahil po sa panibagong bagyong Dante. Iba yung pag-iingat ang payo ho nito lalo na sa mga residente sa kanlurang bahagi ng ating bansa, partikular sa malaking bahagi ng Luzon at Western Visayas dahil huyan sa posibleng malawakang mga pag-ulan. Sa huli, sinabi po ng senador sa publiko na sumunod sa mga abiso ng mga lokal na pamahalaan at lumikas na sa kanilang mga tahanan kung kinakailangan para po sa kanilang kaligtasan.
Brigada Balita.
Meron daw hong 12 individual ang napaulat na nasawi dahil po yan sa pananalasa ng nagpapatuloy na habagat at yung nagdaang bagyong Crising ayon sa PNP. Brigada Kath Austria, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
12 katao ang naiulat na nasawi sa gitna ng pananalasa ng habagat at bagyong Crising. Batay sa datos mula sa PNP Public Information Office, 5 sa mga nasawi ay mula sa Calabarzon, 3 mula sa Negros Island Region at isa mula sa Mimaropa, Northern Mindanao, Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao at National Capital Region. 9 sa mga biktima ay nasawi dahil sa pagkalunod, habang 2 naman ang namatay matapos mabagsakan ng puno ang kanilang mga bahay. Bukod sa mga nasawi, 7 rin ang naitalang sugatan sa pananalasa ng sama ng panahon. 5 sa mga ito ay mula sa Zamboanga Peninsula na tinamaan ng bumagsak na puno, habang 2 ang sibilyan sa Cordillera Administrative Region na tinangay ng rumaragasang ilog. Lahat ng sugatang biktima ay nagtamo lamang ng minor injuries at kasalukuyang sumasailalim sa gamutan. Samantala, 382 katao ang nasagip ng PNP sa isinagawang search and rescue operations. Isang mobility asset naman ng Malvar Municipal Police Station sa Batangas ang naiulat na nasira. Nakapagtala rin ng 283 uniformed personnel at 9 na non-uniformed personnel ang PNP na kabilang sa apektado ng kalamidad. Patuloy ang koordinasyon ng pambansang pulisya sa mga lokal na pamahalaan at iba pang ahensya upang matugunan ang pangangailangan ng mga apektadong mamamayan at mapanatili ang kaligtasan sa gitna ng kalamidad.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ilang mga telco naman, mga kabrigada, may alok daw na mga libreng call and text, pati na rin ho data sa mga lugar na matinding naapektuhan ng habagat. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sa gitna ng patuloy na pag-ulan at pagbaha dulot ng pinalakas na habagat, magbibigay ang PLDT at Smart ng libreng tawag, text at data para sa kanilang mga subscribers sa mga lugar na lubhang naapektuhan. Makikinabang ang mga subscribers sa mga sumusunod na lugar: ang Angono, Bataan, Bulacan, Cainta, Las Piñas, Marikina, Mindoro, Pampanga, Pangasinan, Pasig, Tarlac, Taytay at Zambales. Ayon sa kumpanya, ang pananatiling konektado ay isang lifeline sa ganitong panahon. Dahilan para i-activate ang libreng tawag, text at data upang makakonekta ang kanilang mga customers sa kanilang mga mahal sa buhay at agad na makahingi ng tulong kung kinakailangan. Inatasan na rin ng kumpanya ang Meralco na magpadala ng high bed at amphibious trucks, motorized boats at mga rescue teams sa mga binaha at delikadong lugar. Bukas din ang Smart Cares Crisis Hotline para sa mga nangangailangan ng tulong o gustong kumontak sa kanilang pamilya. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong lumalalang pagbaha sa Pilipinas, nangangailangan na raw ho ng whole of government approach ayon ho yan sa isang senador. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Idiniin ni Senator Joel Villanueva na hindi patse-patseng proyekto ang kailangan ng bansa para masolusyonan ang problema sa lumalalang pagbaha sa ilang lugar. Ayon kay Villanueva, ang tunay na kailangan daw para masolusyonan ito ay ang pagpapatupad ng whole of government approach na dapat ay kinabibilangan ng Department of Public Works and Highways, Department of Environment and Natural Resources at maging ang Metro Manila Development Authority. Pero maliban pa nga sa pagtutulungan ng mga nasabing ahensya, ay mahalaga rin daw na busisiin nang maigi ang milyong-milyong halaga na ginagastos sa feasibility study upang matiyak na epektibo pa rin ang mga disenyo ng mga proyektong ipinapatupad sa bansa. Samantala, kailangan din daw mabigyang pansin ang pagtalakay sa waste management na siyang nagpapalala pa sa pagbaha sa Pilipinas. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Usapang baha pa rin, mga kabrigada, itong comprehensive audit sa flood control funds ng DPWH.
Ikakasa daw yan ng isang neophyte lawmaker. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Binweltahan ni Kamanggagawa Party List Representative Eli San Fernando ang Administrasyong Marcos at ang Department of Public Works and Highways dahil umano sa kabiguan na pigilan ang malalang pagbaha sa kabila ng bilyon-bilyong pisong inilaan sa flood control projects. Ayon kay San Fernando, taon-taon na lang nararanasan ang paglusong ng mga tao sa baha sa kabila ng sinasabi ng gobyerno na ginagawa na nito ang lahat. Tanong tuloy nito kay DPWH Secretary Manuel Bonoan kung saan dinadala ng ahensya ang pondo. Ipinaliwanag ng kongresista na isa sa pinakamalaking recipient mula sa National Infrastructure Budget ang flood control. Sa katunayan, nitong nakaraang taon ay nakatanggap anya ang DPWH ng 244.6 billion pesos para sa flood management, habang ang MMDA ay nabigyan ng 3.52 billion pesos. Ngunit kahit meron ng investment, umabot lamang umano sa 53% ang nakukumpleto ng DPWH sa flood control projects as of March 2024. Samantalang sa COA audit, nakapag-ulat ang MMDA ng 38% na delay rate. Punto pa ni San Fernando, hindi pa naipapaliwanag ng gobyerno ang underperformance ng flood mitigation efforts, lalo't hindi nararamdaman ng publiko ang mga proyekto. Pinuna rin niya ang umano'y pagprioridad sa photo opportunity at biyahe abroad sa halip na ayusin ang problema sa Pilipinas. Babala ng neophyte lawmaker, ngayong pinaghahandaan ng deliberasyon para sa 2026 national budget, sisiguruhin niyang mabubusisi ang pondong inilalaan sa DPWH. Isusulong umano nila na magkaroon ng komprehensibong audit sa lahat ng flood control funds sa nakalipas na 10 taon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang DA naman, tiniyak ang pagtugon sa mga napinsalang agricultural areas dahil po yan sa sama ng panahon. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Magbibigay ng hindi bababa sa 495.4 million pesos na halaga ng tulong ang Department of Agriculture sa mga magsasaka at mangingisda dahil sa pinagsamang epekto ng habagat at bagyong Crising. Kabilang sa mga tulong na ito ay ang pamamahagi ng agricultural inputs gaya ng bigas, mais at vegetable seedlings upang matiyak ang mabilis na pag-recover sa mga napinsalang taniman sa Ilocos, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa at Western Visayas. Nai-activate na rin ang Quick Response Fund para sa rehabilitasyon ng mga apektadong farms. Maliban dito, ay available na rin ang hanggang 25,000 pesos na maaaring utangin ng mga magsasaka sa pamamagitan ng Survival and Recovery Loan Program ng Agricultural Credit Policy. Batay sa DA-DRRM Bulletin No. 7, Tinatayang higit 6,000 na ang apektadong magsasaka at mangingisda. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito namang reciprocal tariff ng Amerika sa Pilipinas na ibaba sa 19% pagkatapos ng Marcos-Trump meeting. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inanunsyo ni US President Donald Trump sa kanyang social media na nabawasan ng 1% ang ipapataw nilang reciprocal tariff sa mga export product ng Pilipinas, habang magiging open market naman daw ang Pilipinas at zero tariff sa mga produkto ng Amerika.
Thank you very much, everybody. It's a great honor to have President Ferdinand Marcos Jr. of the Philippines, a great family, great family legacy, and highly respected in this country.
Kasunod ito ng kanilang bilateral meeting ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa White House kung saan sinabi ni Trump na isa itong beautiful visit.
I know that because I have many friends in the Philippines, and there's great respect, or I couldn't say it, so congratulations.
Inilarawan din ng US President si Pangulong Marcos bilang very good and tough negotiator.
We're going to be talking about trade. We're going to be talking about war and peace.
Nabatid na mula sa naunang 17% tariff na ipinataw ng Amerika, itinaas nila ito sa 20% at ngayon ay nasa 19%.
They're a very important nation militarily, and we've had some great drills lately. We're back with them. I think I can say that the last administration was not getting along with them too well.
Maliban naman sa trade deal, sinabi rin ni Trump na magtutulungan ang dalawang bansa militarily pero hindi na nagbigay ng iba pang detalye.
They didn't get along with anybody. They didn't know.
Samantala, inaasahan namang pabalik na ng bansa ang Pangulo pagkatapos ng official visit nito sa US.
Honestly, they didn't know what they were doing. But we have some fantastic military relations. Thank you very much, everybody. It's a great honor to have President Ferdinand Marcos Jr. of the Philippines, a great family, great family legacy, and highly respected in this country. I know that because I have many friends in the Philippines, and there's great respect, or I couldn't say it, so congratulations. Thank you. We're going to be talking about trade. We're going to be talking about war and peace. They're a very important nation militarily, and we've had some great drills lately. We're back with them. So I just want to say it's an honor to have you. We're going to talk about trade today, and we're very close to finishing a trade deal, big trade deal actually. And we do a lot of business with you. It's a lot of income coming in for both groups. But I was surprised to see the kind of numbers. They're very big, and they're going to get bigger under what we're doing and what we're proposing. And I just want to thank you for being with us. It's a great honor. You and your representatives, really a great, great honor. We have a big announcement.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
AstraZeneca, the big drug company, is going to spend $50 billion. Just announced $50 billion in the United States.
Brigada Balita Nationwide.
Humihiling ang prosecutor ng International Criminal Court sa Pre-Trial Chamber 1 na ibasura nga ho yung naging apela ng kampo ni dating Pangulong Duterte na ipagpaliban ito pong desisyon para po sa kanilang hiling na interim release. Paliwanag po ni Deputy Prosecutor Mame Mandianyang, hindi kumpleto ang isinumiting impormasyon ng kampo ni Digong sa International Tribunal at sila rin umano ang pumili kung kailan nila inihain ang application para nga ho sa interim release.
Ngunit humirit ang mga ito na ipagpaliban ang desisyon hanggang o upang makumpleto ho nila ang lahat ng kinakailangan pang impormasyon. Dahil ho dito, iginiit ng prosecution na hindi dapat payagan na masuspend ang desisyon kaugnay dito para lamang makumpleto ang submission ng defense.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita tayo mga kabrigada, binigyan din ng National Irrigation Administration na nagbibigay sila ng abiso sa mga residente sa mga lugar bago po sila magpakawala ng tubig. Ayon po kay NIA Deputy Administrator for Engineering Operations Josephine Salazar, 2 hanggang 3 oras bago po sila magbukas ng mga gate sa mga dams ay ipinaalam na ho nila ito sa mga residente sa lugar. Sinabi ito ng opisyal matapos maitala na nasa spilling level na ang ilang mga dams sa bansa. Paliwanag ho ng opisyal, sumusunod sila sa protocol kung kailan magpapakawala ng tubig, partikular na sa Angat at Ipo Dams. Gumagamit din sila ng Advanced Weather Forecasting System na may artificial intelligence para ho matukoy kung kailan kailangan mag-release ng tubig.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, dapat po, kahit nga ho walang pasok ngayon, pinahahalagahan po ng mga teenagers ang kanilang kalusugan. Isa ho yung paalala, kabrigada, mula sa Standout ES4 Multivitamin Capsule. Nakapartner po ng mga parents para matiyak na magiging healthy ang ating mga anak sa anumang hong uri ng panahon. Para sa mga teenagers, Standout ES4 Multivitamin Capsule, simulang tuparin ang mga pangarap ng inyong mga anak. And starting now with Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Mula rito sa Brigada News FM Manila, The Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada in the heart of changing lives.